Lumusob sa baha. Yung, yung magbabalak pa lang na lumusob, huwag na kayo kung lumusob para hindi tayo dadami ng sakit.
Ma, mag-megaphone ka daw.
Ito, magsalita si ma'am para ipapaliwanag kung ano ang makukuha niyong sakit pag lumusob kayo.
Taga health center po to. Oh, Taguig, Taguig.
Taga health center to, galing ng ano to, barangay.
Health center ng lower.
Magandang hapon po sa lahat. Taga Lower Bicutan Health Center po kami. Iwasan po natin lumusong sa baha pag hindi naman ho kailangan. Ah, yung mga bata po, ingatan po natin maglaro po sa baha. Yung mga wala namang ah, purpose na lumabas, sa bahay na muna tayo until humupa ho ang baha. Ah, ah, yung mga lumusong po sa baha, meron po tayong pinamimigay po na doxycycline one hundred milligrams. Ito po ay iinumin dalawang tableta sa mga ah, lumusong sa baha ng isang beses lamang. Doxycycline, dalawang tableta, one hundred milligrams sa mga lumusong sa baha ng isang beses lamang.
Ma'am, gutom mo, busog?
Pag may sugat, busog po ha at nakakain.
Hindi, para ano masabi niya? Yan. Yan talaga.
Hindi kasali ang buntis at ang mga batang eight years old pababa. Pag may sugat, pag may sugat at lumusong sa baha, uminom ng dalawang doxycycline one hundred milligrams. So, kay, ang required natin is two hundred milligrams. Ngayon, ang ating doxy ay one hundred milligrams. So, ngayon, dalawang tig one hundred milligrams ang kailangan nating inumin. So, sa mga may sugat, uminom tayo ng doxycycline one hundred milligrams, two tabs, for three to five days. Depende sa exposure. So, sa mga may sugat, nga sige ang lusong sa baha, uminom tayo ng doxycycline one hundred milligrams, two tablets for three to five days. Sa pag-continue naman ang exposure sa baha, continue ang lusong sa baha, kasi katulad niyang mga naga, ah, bangka-bangka, continue kasi tumutulong sila sa atin tumawid.
Ba't kayong bibigyan, Ay, ito nga eh. Lalagyan na nga ako dyan eh.
So, continuous po ang exposure, dalawang tableta, tig one hundred milligrams, dalawang tableta, once a week until matapos ang exposure, until matapos ang
Yan. Akin na hindi, ano, hindi ba? Taguig, Taguig. Hanggang dito na lang. God bless.